Oh guys, good morning. Si ate ng mga kalamansi. O, yun po yung kalamansian namin. Marami po siyang bunga, kaya lang po ang taas. Ano ate, ano? Ang taas ng... Ay, ito pa lang nakukuha niya, oh.
Laki na po ito. Oh. Kung ganyan lang sana ang kalamansi ko.
Ang laki po nito, oh. Wow, laki. Kaya nga lang po ay mahirap kuhain. Ano po, kami po ayan. Yung aming kalamansi po may kakao. Ayan po kami po tabing kalsada. Ah, init po dito, oh. Mainit po ngayon. Dapat pala ate, naglabas tayo ng ano natin, ano, ng ukay. Kaya nakakaano kasi minsan naulan sa hapon. Ngayon, makulimlim na naman, oh. Ate, dito baga, oh.
Nakakatulo.
Kaya nga ito, oh, malalaki na yun, oh. Oh, ito pa. Dapat nanghiram ka kay Layla.
Ay, ito, maganda ito.
Panungkit kay Layla. Walis po, ayan. Tinda rin po kaming walis. Oh. Nakulimlim kasi kaya... Ate, ito laki, oh. Ayun, oh. Dalawa po yung puno namin ng kalamansi. Ayun po. Nakulimlim na naman po. Kaya minsan nakakaanong maglabas ng ano. Guys, ang ganda po nito. Ayan po yung bulaklak. Ganda po. Ano po bang tawag sa bulaklak? Ayan po yung isa. Ang dahon po pala niya ganito, oh. Malalaki. Malalaking dahon, tapos lumalago siya. Parang damo. Parang damo nga naman siya, kaya pala tinatabas. Ito yung bago pa lang namumukadkad. Ang ganda naman. Pero ang ganda po. Sina, anong ganda. Dito po sa ano, bundok ay masipag ka lang eh. Marami ka hong aanihin. Ayun po, ganda po pati ng flower niya. Wow. Oh, ganda ng flower. Nag-uli na po tayo, guys. Ito, guys. Oh. Talong. Liit pa ng talong. Ito yung masarap sa kalamansi. Tapos may toyo. Wow, oh, yan. Talong po. Buko pa siya. Tapos meron po siyang mga rose. Oh, ang ganda naman, Layla, ng rose mo.
Ang ganda po ng mga bulaklak. Ang ganda ng mga bulaklak. Oh. Wow, ang ganda. Oh, kulay pink. Tapos siya ay dilaw. Tapos white. Ay, ang ganda na mulaklak na sila. Oh. Oh, hi. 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 O yan, ang aking mga apo. Oh. Tama, ang ganda. Oh, mga bulaklak. Oh. Kulay dilaw. Tapos siya ay white. Ay, ang ganda. Namukadkad na Layla ang asi, Nanay Layla.
Andun po sa center.
Ah, duty. Ang ganda. Oh, white puti po siya. Ayan, ganito po pag ikaw ay ano rito, masipag oh. Pero ang ganda po niya ito. Ang ganda. Ang ganda naman ng bulaklak. Tas ikmo yata yun.
Wow!
Dati ko nung tag-init siya namumulaklak ngayon. Namulaklak na po. Ang ganda. Ayun pa po. Oh.
Ayan si Lolo William, nanay.
Sino? Oh, si Lolo William, naghahanap ng nyug at may gagataan. Magagata. Ang ganda ng rose. Pink. May gagataan ka, Lolo William. Sabi ni ano, Angel. Saging, ayun po yung saging. Oh. Tama yung saging, oh, ano na. Tuwa naman yung saging. Daming, ano tawag, piling-piling. Oh, ang daming. Oh, yan po saging. Tapos yung rose, oh, ganda naman. Kaganda ng mga bulaklak na mukadkad na. Papaya. Oh, tas saging. Ganda ng saging. Rose, wow. Beautiful.